Ayun, sa mga nagtatanong kung saan matatagpuan ang City Barbers Avenue ni Kuya Kenneth, ito po. Nandito tayo ngayon sa City Barbers Avenue ni Kuya Kenneth. Ayan. Dito lang po yan matatagpuan, labas sa tapat ng The Original Pares dito sa Bangbang. Madali lang po siyang makita. Kaway lang po siya ng Pasig Simbahan, PCC, Pure Gold at Ados Pansiteria. Ayan, kalinya lang po siya niyan. Mga 20 meters bago dumating ng San Joaquin Bridge. Ayan po at opening niya ni Kuya Kenneth. Maraming salamat po sa maagang nagpagupit kay Kuya Kenneth. Ayan po, napakaganda ng kanyang barbershop. Maliit lang pero sobrang linis at napaka-cute ng kanyang barbershop. Marami na agad si Kuya Kenneth na customer at talagang makakaipon siya dito ng maraming customer. Alam niyo naman, sikat na sikat at magaling si Kuya Kenneth. Kaya ano pang hinihintay nyo? Nandito lang si Kuya Kenneth sa Bangbang. Pwedeng pwede niyong puntahan. Ayan po at ang aming mga pinsan ay nagkakainan muna bago ang matinding bakbakan ng gupit ni Kuya Kenneth na inabot na rin ng gabi. Sa unang araw pa lang hindi na masama dahil marami agad ang pila. Iba talaga kapag ka magaling sinusundan. Ayan si Kuya Kenneth, ang ating mahusay na barbero. Batang Pasig, laking Marinduque. Proud kami sa iyo, Kuya Kenneth. Dahil sa iyong kabaitan. Deserve mo yan. Alright. Ayan po at si Kuya Renz ay nagsasalin.